Tunay ba na mayroong Diyos? May katibayan ba na magpapatunay na umiiral ang Diyos? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog. Napapansin ko na binibigyan ng higit na malaking atensyon ang usapin tungkol sa tanong na tunay nga bang may Diyos? Lumabas sa pinakahuling pagsusuri na higit sa 90% ng populasyon ang naniniwala na mayroong Diyos o isang lumalang na higit na makapangyarihan sa lahat. Gayunpaman, tila nakaatang na sa balikat ng mga naniniwala sa Diyos ang pagpapatunay na mayroong Diyos. Totoong mahirap itong patunayan, ngunit lalo namang hindi mapapabulaanan na tunay na may Diyos. Ayon sa banal na kasulatan, kailangan nating tanggapin ang katotohanang may Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi kinalulugdan ng Diyos ang hindi nananalig sa Kanya, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos at Siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Hebreo 11:6. Kung nanaisin lamang ng Diyos, walang kahirap-hirap para sa Kanya na patunayan na Siya nga ay totoo at umiiral. Subalit, kung gagawin naman niya ito, mawawala ng saysay ang pananampalataya ng tao. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakikita." Juan 20:29. Hindi ito nangangahulugan na walang katibayan na magpapatunay na ang Diyos ay umiiral. Idiniklara ng banal na kasulatan, ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila, malinaw na nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na nag-uulat sa gabit araw. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap yaong tinig, ang balita'y umaabot sa duluhan ng daigdig. Awit 19:1-4. Tingalain natin ang mga tala. Isipin natin kawalang hanggan ng kalawakan. Masdan natin ang kamanghamanghang kalikasan. Sulyapan natin ang kagandahan ng takip silim. Ang lahat ng ito ay nagtuturo na may Diyos na lumikha. Dagdag pa rito ay ang katibayan ng Diyos na nasa kaibuturan ng ating mga puso. Sinasabi sa aklat ng Mangangaral 3:11, iniangkop niya ang lahat ng bagay sa kapanahunan.
Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas. Sa kaibuturan ng ating mga puso ay naroon ang pagkilala na may mga bagay na nakahihigit sa kalagayan ng kasalukuyang buhay at mayroong higit na makapangyarihan sa lahat. Sa isipan ng tao ay maaari nga niyang baliwalain ang kaalamang ito. Ngunit ang presensya ng Diyos sa atin ay lagi nating nadarama. Sa kabila ng lahat ng ito, may babala ang banal na kasulatan na mayroon pa rin ilan na tatanggihan ang Diyos. Ang sabi ng hangal sa kanyang puso, wala namang Diyos. Awit 14:1. At sapagkat higit sa 90% ng tao sa kasaysayan, sa lahat ng kultura, sa lahat ng kabihasnan, at sa lahat ng lupalop ng daigdig ay naniniwalang mayroong Diyos, nararapat lamang na alamin natin ang pinagmulan ng paniniwalang ito. Para sa karagdagang ebidensya na tunay na may Diyos, maliban sa kapahayagan ng banal na kasulatan, mayroon pang ibang mga argumentong pilosopikal na magpapatunay dito. Una ay ang argumentong ontollohikal or ontological argument. Ang pinakatanyag na anyo ng pangangatuwirang ontollohikal ay gumagamit ng pilosopiya upang patunayan na tunay na may Diyos. Ito'y nagsisimula sa pagbibigay ng kahulugan sa Diyos bilang isang dakilang persona na totoo sa isip ng tao. Kaya nga, ipinagpapalagay ng argumentong ito na kung ang Diyos ay normal na naiisip ng tao, tiyak na ang normal na naiisip ng tao ay hindi lamang galing sa mga aklat at mga kwentong gawa-gawa ng tao, kundi totoo din ito sa realidad. Sapagkat paano maiisip ng tao ang isang bagay na hindi naman niya pinag-aralan o natutunan? Pinatutunayan nito na may isang Diyos na naiisip ang tao na nakahihigit sa lahat ng may buhay. Kung kaya't ang pinakadakilang persona na nabuo sa isipan ay tiyak na umiiral din naman sa realidad. Kung walang Diyos, hindi siya maiisip ng tao at hindi siya maituturing na pinakamakapangyarihan sa lahat. At iyan ay salungat sa mismong naiisip ng tao patungkol sa Diyos. Ang ikalawang argumento ay ang argumentong teleological o teleological argument. Pinaniniwalaan nito na ang nakikita ng tao na kahanga-hangang nilikha ay nagpapatunay lamang na mayroong makapangyarihan at matalinong persona na siyang nagdisenyo ng mga iyon. Halimbawa na lamang na kung ang ating mundong tinatahanan ay naging napakalapit o di kaya'y napakalayo sa araw, Hindi nito kakayaning suportahan ang maraming nilalang na nabubuhay dito sa mundo sa nakaraan at sa kasalukuyan. Kung ang mga elemento sa himpapawid ay nagkulang o nadagdagan ng kahit kaunting porsyento lamang, bawat bagay na nabubuhay sa buong sangkalupaan ay mangamamatay. Ang hindi pangkaraniwan at di inaasahang pagkakataon na magkaroon ng anyo at buhay ang isang molekula ng protina ay isa sa 10 na may 243 zero. Ang nakamamangha ay naglalaman ng milyon-milyong molekula ng protina ang isang selula. Ang ikatlong argumento ay ang tinatawag na argumentong kosmolohikal o cosmological argument. Ang bawat anyo, bagay, resulta at pangyayari ay may pinag-ugatan, sanhi at pinagmulan. Ang sanlibutan at lahat ng bagay na nakikita sa kalikasan ay hindi aksidente lamang kundi may tiyak na pinanggalingan. Kaya't natural lamang na isipin na mayroong pasimula at sanhi kung bakit nananatili din ang mga ito. Sa huli, kailangang may isang persona na walang pinagmulan at walang hangganan upang sa gayon ay mapanatili niya ang lahat ng mga bagay na naririto. At ang walang pinagmulan at walang hangganang ito ay ang Diyos. Ang ikaapat na argumento ay ang argumentong moral o moral argument. Ang bawat lipunan o kalinangan sa kasaysayan ng tao ay may pinagbabasehang batas o alituntunin. Ang bawat tao ay may kamalayan kung ano at alin ang tama o mali. Ang pagpatay, pagsisinungaling, pagnanakaw at kalaswaan ay itinatakwil at hindi katanggap-tanggap sa halos lahat ng tao at lahat ng lipunan sa buong mundo. Saan at kanino nagmula ang kamalayan at kaalaman kung ano ang alin ang tama o mali kung hindi sa banal na Diyos? Sa kabila ng lahat ng ito, sinasabi sa banal na kasulatan na tatanggihan pa rin ng tao ang napakalinaw at di matatanggihang katibayan ng pagkakaroon ng Diyos at sa halip ay paniniwalaan nila ang kasinungalingan. Sinabi ni Pablo sa Roma 1:25, tinalikdan nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang nilalang sa halip na ang lumalang na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen. Ipinahayag din ng banal na kasulatan na walang dahilan ang tao para hindi paniwalaan ang Diyos.
Mula pa nang likhain niya ang sanlibutan at ang kalikasang hindi nakikita, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng mga bagay na ginawa niya. Kaya't wala na silang maidadahilan. Roma 1:20. Pinili ng mga tao na hindi maniwala sa Diyos dahil wala di umanong siyentipikong katibayan para dito. Ngunit, ang tunay na katuwiran ay makakamit lamang kapag tinanggap ng tao na mayroong Diyos. Nakasalalay dito ang pangunawa ng tao na may pananagutan siya sa Diyos at nangangailangan siya ng kanyang kapatawaran. Roma 3:23, 6:23. Kung ang Diyos ay hindi umiiral, wala tayong pananagutan at magagawa natin ang anumang ating naisin na wala tayong pag-aalala sa kanyang paghatol. Ngunit kung ang Diyos ay umiiral, sa makatuwid ay pananagutan natin sa Kanya ang lahat ng ating mga ginagawa. Kung kaya't, naniniwala ako na ganoon na lamang ang pagtangkilik ng maraming tao sa mundo sa itinuturo ng teorya ng ebolusyon, upang bigyan ang mga tao ng dahilan na huwag maniwala sa Diyos na lumikha. Mayroong Diyos at sa huling sandali, sa araw ng paghuhukom, ang bawat tao ay tiyak na maniniwala na may Diyos sa ayaw at sa gusto nila. Sa pagtatangka ng marami na pasinungalingan na mayroong Diyos, lalo lamang pinatutunayan ng kanilang pangangatuwiran na talagang tunay na may Diyos. Narito ang isa pang pangangatuwiran na tunay na mayroong Diyos. Paano ko malalaman na mayroong Diyos? Alam kong may Diyos dahil kinakausap ko siya bawat araw. Hindi ko naririnig ang kanyang tinig, ngunit nadarama ko ang kanyang presensya. Nararamdaman ko ang kanyang paggabay. Nararanasan ng aking puso ang kanyang pag-ibig at minimithi ko ang kanyang mga pagpapala. Maraming mga pangyayari sa aking buhay na maipaliliwanag lamang ng katotohanang mayroong Diyos at mayroon siyang kalooban para sa akin. Isang himala na iniligtas at binago ako ng Diyos at hindi ko magagawang hindi siya kilalanin at papurihan. Alinman sa mga pangangatuwirang ito ay hindi makahihikayat sa sino mang tahasang tumatanggi sa malinaw na pagpapaliwanag. Sa huli, ang katotohanang may Diyos na umiiral ay nararapat at kinakailangan tanggapin sa pamamagitan ng pananampalataya. Hebreo 11:6. Ang pananalig at pagsampalataya sa Diyos ay hindi katulad sa isang pikit matang paglundag sa kadiliman.
Sa halip, ito'y isang ligtas na hakbang patungo sa maliwanag na lugar kung saan naroroon ang kaligtasan. Iyan ang aming sagot sa tanong na, tunay ba na mayroong Diyos? May katibayan ba na magpapatunay na umiiral ang Diyos? Sa aming website na GotQuestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.